Sir, ano masasabi mo sa special trip na to, sir? Ano masasabi mo?
Magagandang bus.
Yeah. <laughs> Ay, ganun. Sir, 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 magandang ano po, magandang umaga po. Sir, ano masasabi niyo po sa special trip po na to? Ano pong pangalan niyo, sir?
Magsino po.
Magsino po.
Opo.
Base po kayo ng
Pulo.
Pulo. Kilala niyo po si Master Rustom Butlay?
Opo.
Ano po masasabi niyo kay Master Rustom Butlay?
Ay, wala pong masasabi. Napakabait pong tao yun.
O sige, makakarating po ah. Makakarating po yan. Sige po, sir. Maraming salamat po, sir.
Sabihin niyo po si Utoy.
Opo.
Thank you po.
Ay, manginginom po kayo.
Hindi po.
Makakarating po kay OM.
Oo.
<laughs>
Hindi ako nainom.